Ayan, for today's video po, magluluto po ako ng bihon at saka ng pansit. Ayan. Papagsamahin ko po sila para merienda po namin dito sa Morales at dito po sa amin kasi maulan ngayon. Yan, antayin na lang natin na kumulo. Hmm. Ito si La Kuya Rene, Tatay Rizan. Ayan, din po. Merienda. Merienda sila. Ayan. Si Tariray. Nagwawali si Tariray. Ayan, punta tayo dito sa likod. Ayan, simplihan lang natin si Tariray. Ayan, nagwawalis. Hello, Tariray! Ayan, sipag ni Tariray. Nandun din si Juday. Ayan, wawalis po sila. Ayan. Sila na po yung gumagawa dyan sa bahay. Ayan, kasi walang pasok. Wala kayong pasok, ano? Ayan, kaya linis sila ng paligid. Si Ali kanina nagwalis doon. Ayan. Ayan sila. Ayan, si Juday. Nag-general cleaning si Juday. <laughs> Nag-general cleaning si Juday sa kusina. Ayan si Ali tapos na magwalis sa harapan, no? Ang sipag naman ni Tariray. Tariray, ang sipag naman. Pa- pamimeriendahin ko ng pansit yan. Si Tariray.
<laughs> Wala pang tumanggap at daw naka-band-aid ka na. <laughs> Paano na lang yung naka-two-piece?
Ayan.
Eh, mas yun yata ang tatanggapin, no?
Merienda po tayo. Ayan, simple lang tayong merienda dito.
Oo. Yan po, oh, niluto ni Titay, oh.
Parang lasang adobo ah.
Oo, lasang lechon.
Ay, lechon. Ah.
Oo.
Nagluto.
Ayan.
Nagpamerienda po si Titay.
Merienda. Oo. Kasi kanina may nag-comment sa akin, magpapansit daw ako.
Ay, hindi, ito na.
Kaya yan, nagpapansit na ako. Para sa mga ma-Japan. Despedida.
Oh, sino pong sasama sa Japan? Dispedida, dispedida po ito.
Sana all.
Ayaw talaga, oh. Kain mo, kain.
Gagawa ako ngayon ng jelly flan. Ayan, bati tayo ng tatlong itlog. Gagawa ako ng jelly flan kasi pinag-iisipan ko kung gagawa ako ng pangnegosyo para ngayong Christmas. Magta-try ako nang napanood ko sa YouTube. At try natin kung magiging okay ba itong pangnegosyo ngayong darating na Christmas. Ayan.
Kasama po sa ating sangkap ay ang mamon kasi kailangan meron toppings sa ilalim at kasi isa po ito sa nakita kong ingredients sa paggawa ng ano ng jelly flan. And ano po, kailangan natin na durugin, lagyan ng creme densada kasi sinusunod po natin yung procedure tsaka yung ingredients. Kaya itatry ko po kung okay ba, kung tama ba itong ating ginawa. Ayan, sala-sala, sasalain siya para pino, para walang buo-buo, walang mamumuo. Ayan. Natapos na po nating salain at magpapakulo na tayo ng ano, ng iba pang ingredients niya para mamuo na yung ano, yung pagiging gelatin niya na may kasamang leche flan.